Ah, ganito? Ayan.
Iskuran ang sariling pagsusulit. Ayan. Iskuran mo daw.
Bangka. Puga at puga. Bangka. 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 Malayo.
Yan, lang lang ano.
Malayo. Ay, malapit. Maingay ang turutot. Maingay. Magandang as magandang aksoy. Maganda ang kasoy. Magan
Mali yun, wrong. Isa-isahin mo.
maganda ang kasoy.
Oh, yan. Kasoy, tama. Kuting.
Puting asul.
Ano ba ito?
Mali ito.
Wrong. Nasaan ang gunting natin?
Ewan ko nga.
Nag-end na po ako. Naka thirty minutes na po tayo. Ayan, maraming salamat po. Mali yan. Ipakita ang kanyang mga gawa sa Santiago three thirteen. Wait lang. Kaamuan?
Kaamuhan.
Bakit kaamuan ang iyong sagot?
Kaamuhan.
Baka kabaitan. Mali yan. Ka...
Baitan.
Mali rin. Kulang.